Ako si Idianale, ang diyosa ng paggawa at mabubuting gawa. Ako ay bumaba sa langit upang turuan ng tamang pagtatanim at pag-aalaga sa lupa. Para sa akin, ang bawat gawain, gaano man kaliit, ay mahalaga at sagrado. Ako ang tahimik na tagapangalaga at binabantayan ko ang masisipag at tumutulong sa nangangailangan. Ako, si Idianale, sumisimbolo ng pagsisikap at pagtitiyaga.
Ako si Libulan, ang Diyos ng buwan na nagbibigay liwanag sa gabi at nagbibigay pag-asa sa dilim.
Ako si Han, ang diyosa ng umaga o bukang liwayway. At ako rin ang sumisimbolo sa panibagong panimula. Ang pagtilaok ng mga manok tuwing umaga ay nangangahulugan ng aking pagbaba sa lupa mula sa kaluluwalhatian upang pagpalain ang simula ng umaga.
Ako si Tala, ang diyosa ng mga bituin. Ako ang liwanag sa madilim na langit. Ako ang gabay sa mga nawawala. Sa bawat bituing inyong nakikita, ako ang liwanag na di mawawala. Ako si Tala.
Ako si Lakambini, Diyos ng kapurihan at ng kagandahan at kaunlaran, at nagbibigay ng inspirasyon sa mga taong nangangarap ng isang mas magandang buhay.
Baka dumaan sila.
Ako ang kilalang pinakamabait na diyosa ng Tagalog. Ako ang diyosa ng mayabong at pag-ani. Tuwing panahon ng pag-ani, tinataas nila ang kanilang mga anak at nagdarasal. Ngalan ko'y Lakapat. Magkalaon ng maraming taon, ako'y umibig. At ito ay si Makulong.
Ako si Sidapa, Diyos ng kamatayan, tagapangalaga ng mga kaluluwa, at ako isang matikas na Diyos, matapang, organisado at mahilig sa katahimikan. Ang aking layunin ay magbigay gabay, proteksyon sa mga tao, ngunit may isa akong layunin. Ang aking tungkulin ay magdala ng mga kaluluwa sa kabilang buhay.
Ako si Anitang Tabo, ang diyosa ng hangin at tubig. Narito ako upang kayo'y tulungan sa inyong pangangailangan.
Ako si Lacandanum, kilala bilang Diyos ng tubig. Inilalarawan sa sirena na parang ahas. Bago pa man dumating ang mga Kastila, madalas silang nagtatapon ng hayop sa mga ilog.
Ako si Dimakulim, ang Diyos ng kagubatan at ng mga bundok. Ako ang nagbibigay lakas sa mga halaman at hayop. Ako rin ang nagpapanatili ng balanse sa kalikasan.